Hi guys, for today's video nga pala, since day po nga ay papakita ko na rin sa inyo, lalong lalo na kung mga may alaga rin kayong isda sa bahay. So yung paglilinis nga is napaka-importante para yun, tumagal yung buhay ng mga isda natin. So yung paglilinis nga, hindi siya dapat uh, tinatagal natin yung tubig ng aquarium natin. So dito, kung makapapansin nyo guys, uh, binabawasan ko yung tubig ng aquarium ko. And ayan, kung mapapansin nyo yung Uh, kalahati na yung tubig na yan, tapos may mga dumi-dumi. So yan yung tatanggalin natin sa aquarium. Tapos yung nakuha nyong malinis na kalahati ng tubig na galing sa aquarium is yun yung it, uh, wag nyo itatapon kasi yun yung ibabalik natin after natin malinis tong tank natin, matanggal yung mga latak sa ilalim. So yung iba kasi sa mga newbie sa pag-aalaga ng isda, well, hindi ko naman sila masisisi kasi nga yun, yung iba kasi na nagbebenta ng isda is hindi sila ginaguide kung paano yung paglilinis ng or kung paano yung tamang paglilinis ng aquarium. So dito sa amin guys, once na bumili kayo ng isda is sinasabihan namin, ini-inform namin, tinuturuan namin yung mga buyer namin kung paano yung tamang paglilinis, pagpapakain ng isda para ngayon hindi masayang yung pera at hindi naman kawawa yung isda. So yun, after ko malinis is yun, tatapon na natin yung dumi, yung tubig na madaming dumi, may mga latak. And <clears throat> ayan, kuha lang tayo dito. Ito nga yung tubig na binawas ko kanina. So malinis to. Ayan. So ito ulit yung ibabalik natin sa aquarium. Ayan. So hindi pwedeng tanggalin natin or palitan natin one hundred percent yung tubig ng aquarium natin kasi nga meron niyang mga beneficial bacteria na nakakatulong sa mga alaga nating isda and para yun, mapanatiling malinaw yung tubig ng ating mga aquarium. Kasi once na tinanggal natin yan, pwedeng mabigla yung mga isda natin and matatanggal nga yung mga beneficial bacteria na kailangan ng isda natin para maging healthy sila at para yun, maging crystal clear ulit yung tubig natin. Okay, so binabalik ko na nga pala. And by the way guys, ito nga pala yung mga breeder ko dito ng mga Danios Longfin. Okay, so madami na akong panak dito. Kung gusto nyong bumili is meron nga tayong mga available na Longfin Danios, yellow, green, and violet. And yung location nga pala ng shop namin is Barangay Magalang, Bantilan, Sariaya, Quezon. And yun, nakikipag-meet up lang ako guys. Nakikipag-meet up din ako guys. So P M nyo na lang ako para yung pag-usapan natin. Tapos after ko nga malinis is syempre pupunasan natin yan para yun, mas malinis tingnan yung aquarium natin.
Tada, yan. Ay, di ba ang galing na? Ang ganda. Malinaw na ulit yung ating, malinis na ulit yung aquarium natin. Ayan. Tapos, syempre, huwag natin kalimutan ilagay yung aerator. Ayan. So, yung tamang term pala, guys, is hindi siya oxygen kasi mamamatay sila kapag walang oxygen. Ang tawag nga dito is aerator, guys. Tapos, ayan, eto na nga yung ating bagong linis ng mga tank. Ayan. Ganda na, diba? So, madami tayong available na isda dito sa shop namin. Chocolate Balloon Molly. Yun lang. Thank you for watching, guys.